Hello guys! Sa video ito guys, no, isi-share ko na naman sa inyo or pag-uusapan na naman natin yung regarding sa mga materialistic people, yung mga tao na mahilig sa mga material o mga bagay. Uh, itatackle natin dito guys, ano nga ba ang definition ng materialistic person or material, materialistic people? Paano nyo nga ba masasabi na kayo ay isang materialistic? At saka, bakit nga ba siya kasalanan sa Diyos ang pagiging materialistic? Pag-uusapan natin dito guys, no? Alam naman natin na ang mga material na bagay ay temporary lamang yan siya guys. Kumbaga, ano lang lamang yan, mga earthly desires lamang natin yan. Ibig sabihin, hindi siya ano kay God, kung hindi ano siya, makamundong pagnanasa lamang natin yan, yung mga material na bagay na yan. So, hindi yan dapat ang pinagtutuunan natin ng pansin. At saka, bakit nga ba tayo nagiging materialistic? Isa sa mga dahilan kung bakit nagiging materialistic ang tao ay yung insecurities or ano, inggit or uh, kadalasan sa atin ng mga tao, no? Mga inggitera or mga insecure ba sa sarili nila kapag nakikita nila yung ibang tao na may ganito silang bagay or may mataas sila na posisyon, naiinggit ang kadalasan sa atin. Kaya ang ginagawa nila, gumagawa sila ng paraan para makabili din sila ng mga bagay na meron yung kapwa nila or uh, ma-reach din nila or maabot din nila yung mga posisyon na naabot ng ano ng kapwa nila, 'di ba? Yun ang dahilan eh kung bakit nagiging materialistic ang tao. Hindi nila alam na ito ay kasalanan kasi nga kung materialistic kayo, halimbawa may isang bagay kayo na gustong bilhin tapos wala kayong pambili, di ba? Magiging balisa at saka magkaroon kayo ng anxiety, hindi kayo makatulog kasi nga iniisip nyo kung paano, kung anong gawin yung paraan para mabili nyo yung gamit na gustong-gusto nyo na meron yung kapwa nyo. So hindi kayo makatulog ngayon at saka magiging balisa kayo. Yun ang magiging, yun ang magiging sanhi nun sa katawan nyo. At saka maaari pa yun na mag-cause sa inyo para magkasala kayo dahil yung iba nakakapag-isip magnakaw para lang makuha nila lahat ng gusto nila. Minsan pa yung mga ninanakawan nila, pinapatay pa nila kung sila ay nahuli, nahuli sa akto sa pagnanakaw nila, di ba? Nagko-cause siya ng kasalanan sa ibang tao dahil nga nakakapag-isip sila ng masama para lang makuha nila yung mga material na bagay na gusto nilang kunin or gusto nilang abutin. Kaya talagang hindi talaga maganda nag nagiging materialistic tayo dahil nasa Bible yan, kabilin-bilinan sa atin ni God. Basahin nyo yung Matthew chapter six verse nineteen to twenty-four. Nakalagay dito, do not store up for yourselves treasure on earth, where moths and vermin destroy, and where thieves break in and steal.
But store up for yourselves treasure in heaven, where moths and vermin do not destroy and where thieves do not break in and steal. O diba? Anong ibig sabihin nito? Huwag daw tayong mag-ipon ng mga material na bagay dito sa mundo dahil ang mga material na bagay na yan, temporary lang yan, hindi natin yan madadala kapag tayo ay namatay na. Ang dapat nating ipunin, yung mga magagandang gawa natin, yung ang dapat nating pagtuunan ay yung sundin yung mga commandments ni God. 'Di ba? I-ano, i-work out natin yung salvation natin para ay ma-inherit natin yung gift ni God sa atin na eternal life. Yun dapat ang pagtuunan natin ng pansin. Kasi ang promise ni God sa atin, eternal life. Kaya dapat yun ang ano natin, yun ang gawin natin dito sa mundo, guys. Yung sundin natin kung ano man yung commandments at saka will ni God para sa atin, para sa ano, para para magkaroon tayo ng ano, ng eternal life balang araw doon sa heaven, di ba? Ang eternal life na yan, yung gift ni God sa atin yan, walang makakanakaw niyan sa atin, guys. Pa kung para sa atin yan, ibibigay ni God yan sa atin kung talagang kung talagang dito sa mundo sinusunod natin yung mga commandments niya at saka wino-work out natin yung salvation natin. Yun dapat ang pagtuunan natin ng pansin habang nandito tayo sa mundo. Hindi yung mga material na bagay na yan. Kasi yan ay temporary lamang yan, di ba? At saka, i-continue natin, guys. twenty-one naman tayo. For where your treasure is, there your heart will be also. The eye is the lamp of the body. If your eyes are healthy, your body will be full of, of light. But if your eyes are unhealthy, your whole body will be full of darkness. If then the light within you is darkness, how great is that darkness? O, di ba? Yung mga mata daw natin, siya yung ano, siya yung liwanag sa katawan natin kasi di ba sa pamamagitan ng mata, nakakalakad tayo, nakikita natin yung yung dinadaanan natin. Yung kung mata natin, kung yung mata natin good or healthy, ibig sabihin nito, kung ang mata natin ay healthy, ang, nakik- ang nakikita natin ay yung magandang gawa ni God, yung kasaganahan, yung kasaganahan, yung kaluwalhatian ni God yung makikita natin, di ba? Kapag healthy yung ating mata, ang makikita natin ang kabutihan ni God sa atin, kung ano yung mga nagawa ni nagawa ni God para sa atin, di ba? Tsaka kung ano yung kaluwalhatian niya ang makikita natin kung ang ating mata ay healthy. Pero pag unhealthy yung mata natin, Iba yung nakikita natin, yung work of evil, yun na yung mga material na bagay, di ba? Pagnanasa sa mga material na bagay, yun ang ano, yun ang makikita natin na magiging dahilan para magkakasala tayo, di ba? Para hindi natin ma-inherit yung ano, yung kingdom ni God. Kaya dapat talaga guys, maging aware tayo na ang pagiging materialistic ay isang malaking kasalanan sa Diyos kasi sa pamamagitan ng pagiging materialistic natin guys, di natin alam na nagiging ano na siya, nagkukos na siya ng idolatry sa atin, di ba? Alam niyo naman, kabilin-bilinan ni God, malaking kasalanan sa Diyos yung, yung idolatry na yan. Kapag nahihilig tayo sa material na bagay, doon na natin pinopokus yung atensyon natin sa halip na kay God natin i-focus yung ano, yung atensyon natin, di ba? Wala na sa mga material na bagay na kasi yun na ang itinanim natin sa ano natin eh, sa utak natin eh, yung mga pagnanasa natin, pagnanasa natin sa mga temporaring mga bagay na yan. Kaya siya nagiging kasalanan sa Diyos. Kabilin-bilinan sa atin ni God dito sa First John chapter two verse fifteen to seventeen, do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world, and the world is passing away, and the lust of it. But he who does the will of God abides forever. O, diba? Lahat daw, wag daw nating mahalin yung mundo na to kasi lahat daw ng mga bagay, lahat ng mga bagay sa mundo ay hindi kay God yan. Lilipas lahat yan. Diba? Yung mga ano natin, yung mga pagnanasa natin na yan. Kaya diba nagnanasa tayo sa mga bagay-bagay kasi gusto nating magmalaki sa kapwa natin na, na kaya nating bumili ng ganito, kaya nating abutin yung ganitong pangarap natin. Diba? Sa kayabangan minsan, diba, pinagmamalaki natin sa ibang tao, isang malaking kasalanan siya sa Diyos, nakalagay sa Bible. Kaya dapat lang talaga iwasan natin ang pagiging materialistic. Paano nyo nga ba malalaman na kayo ay materialistic? Kung ang isip niyo ay nakaset lamang sa ano, pag-abot nyo sa mga pangarap nyo, di ba, nakatuon lamang sa halimbawa may kinakainggitan kayo na kakilala nyo, kaibigan nyo dahil mataas ang posisyon niya sa trabaho, naiinggit kayo, gusto nyo, makukuha nyo rin yung posisyon niya or mahihigitan nyo, di ba? Or, or di kaya nakita nyo yung mga kakilala nyo na punong-puno ng alahas, gusto nyo rin magkaroon kayo ng ganon or mas higit pa, di ba? Kasi nga gusto nyong mag-, magmalaki sa iba na kaya nyo ring bumili ng ganyan or kaya nyo ring abutin yung mga posisyon na naabot ng iba. Di ba? Hindi nyo alam, akala natin di normal lang, normal lang na nahihilig tayo sa mga material na bagay. Kasi nga, tulad ng sinabi ko, Parang para ano, may mapatunayan tayo sa ibang tao na na ganito ganyan, na kaya natin bumili ng ganito or kaya nating abutin yung ganito mga pangarap natin, hindi natin alam, malaking kasalanan siya sa Diyos. 'Di ba? Nasa Bible, nakalagay sa Bible. Kaya kayo, kayo guys, kung gusto nyong ma-inherit yung kingdom ni God, kasi nga nakalagay sa Bible na bawal ang pagiging materialistic, nakalagay naman dyan, hindi ako gumagawa ng kwento, kaya mag-isip-isip na kayo. Pag-isipan nyo na kung, kung dapat nyo bang ipagpatuloy yung pagiging materialistic nyo. Eh, nasa Bible, kabilin-bilinan ng Diyos na ang pagiging materialistic ay hindi yan pang godly work, sa evil yan guys. Makamundong pagnanasa lamang yan. Kaya ako sa inyo ngayon pa lang, pag-isipan nyo na guys. Sana no, sa pamamagitan ng video na to, ako ay makatulong sa inyo at makapag-isip-isip kayo kung ano ang dapat ninyong gawin. At saka guys, uh, advice ko rin sa inyo no, para magkaroon kayo ng maraming wisdom at mapatunayan nyo na totoo ba yung mga sinasabi ko. Magbasa rin kayo ng Bible nyo guys. Uh, kumuha kayo ng copy ng Bible nyo, bumili kayo, mura lang naman yung Bible. Katulad ng sinabi ko, yung sa akin, nabili ko lang sa Shopee, halagang three hundred lang, may Bible na kayo, di ba? Sa pamamagitan ng Bible, malalaman nyo lahat ng katotohanan ng salita ng Diyos nasa Bible. At saka marami kayong wisdom na makukuha sa pagbabasa ng Bible. Kaya kung ako sa inyo ngayon pa lang, umpisahan nyo nang magbasa ng Bible kung ayaw nyo na maligaw ng landas. Kung gusto nyo na sundin yung will ni God, kung gusto nyo na, na ano, malaman ang katotohanan, magbasa kayo ng Bible. Yun lang naman guys. Sana may natutunan kayo. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye everyone.